So naa na pud ta diring dapita guys oh. Magpadagat na pud ta. Tanawan ninyo guys. Kining mga puti guys, mga tagas og ilong, hilig kay silag mga dagat guys. Kalagmitan ang naa diri mga puti jud guys oh. Tanawa oh, naa poy nagparasiling. Tanawa guys, tanawa ninyo. Oh. Oh, parasiling na itawag ana siya guys oh. Tanawa. Mm, taas kayo ni nga beach guys. Ang tawag ani Da Nang Beach. Part gihapon ni siya sa Vietnam guys. O tanawa oh. Tanawa nang nangaligo, murag itong mga bukong ng lutaw. Ding dagana. Tanawa ninyo guys oh. Tanawa. May nakalami diri guys kay taas kay ilang beach, nindot kay ilang balas. Peaceful kaayo, walay yagaw. Tanawa oh. Mm. Naay nag-speedboat, naay nag-parasailing. Tanawa. Mm. Mm. Yes, mao na diri karon guys. And thank you for watching. <laughs>